Isa ang Holy Week o Semana Santa sa mga pinakasagradong panahon para sa mga Katoliko, lalo na sa mga Katolikong Pilipino. May iba't ibang paniniwalang sinusunod sa mga pagkakataong to at mga tradisyon na kanilang isinasagawa ng buong puso. At sa mga nakaraan nga nating video ay tinalakay natin ang ilan sa mga pamahiin tuwing Holy Week o mahal na araw. Isa na nga dyan ay ang bawal kumain ng karne kapag Good Friday o Biyernes Santo na may kaakibat na iba't ibang paliwanag depende sa kung kanino ka nagtatanong. Ngayon, kabaliktaran naman ang ating pag-uusapan dahil kung bawal kumain ng karne kapag Biyernes Santo, ay may isang paniniwala rin ang mga Pilipinong Katoliko, lalo na yung mga matatanda sa probinsya, na pagsapit naman ng Easter Sunday o Linggo ng Muling Pagkabuhay, ay bawal ang hindi kakain ng karne sa araw na to. Ito ay sa kadahilanang mabibingi raw ang hindi kakain ng karne sa Easter Sunday o di kaya naman ay mamalasin sa buong taon. Para sa kanila ay dapat daw na magdaos ng malaking salo-salo sa pagdiriwang ng pagkabuhay muli ng Panginoon. Kaya naman, ang ilan sa atin kapag Easter Sunday ay nagsasagawa ng outing kasama ng kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Marami din naman ang hindi sumusunod sa paniniwalang to dahil hindi raw lohikal ang paliwanag patungkol dito, pero ang pamahiin na to ay naipasa-pasa na sa iba't ibang henerasyon na ginagawa na lang din ng iba para magbigay respeto sa mga nakakatanda sa kanilang pamilya. Isa pa mga kaibigan, pinaniniwalaan din nila na kapag umulan daw sa linggo Easter Sunday, ay ang mga patak ng ulan na ibubuhos nito ay nagtataglay di umano ng healing properties na tatanggalin o babawasan ang mga sakit na iyong nararamdaman at magdadala sa'yo ng swerte. Kung iisipin ay meron lamang maliit na tsansang umulan sa panahon na to dahil ang Pilipinas ay kasalukuyan ng nasa dry season kung saan aasahan natin ang matataas na temperatura na dahilan ng pag-init sa ating kapaligiran. Kaya naman pinaniniwalaan ng ilan sa atin na isang himala ang pagkakaroon ng ulan sa Holy Week, lalo na sa Easter Sunday, na nagbigay sa kanila ng konklusyon na kapag umulan sa araw na yon ay swerte ang dala nito, kaya ang ilan sa atin ay nagtatampisaw sa ulan.
Mga kaibigan, uulitin ko, ang mga paniniwalang to ay nagmula pa sa mga sinaunang Pilipino na siyang naipasa-pasa lang sa kani-kanilang henerasyon. Kung hindi ka naniniwala ay irespeto mo na lang ang mga taong naniniwala sa mga ganitong klaseng bagay dahil sobrang tanda na ng ating kalawakan at mga planeta at wala talagang nakakaalam ng totoo o hindi dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa pamahiin na to? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano na pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.